Kaugnay pa rin ng Bagyong Pablo. Bako sa po natin si Mayor Vicente Emano ng Cagayan de Oro City na kung matatandaan po hinagupit din ng Bagyong Sendong noong nakaraang taon. Good morning po, Mayor Emano.
Magandang umaga po. Uh, pasensya na kayo. Hindi muna po.
Okay lang po at uh, nabanggit nyo kagabi sa amin na dyan na ho kayo sa City Hall yata natulog.
Dito na po. Narito pa rin ako sa opisina hanggang ngayon po.
At kamusta ho ang lagay ng panahon sa obserbasyon nyo ngayon?
Uh, kaninang alas tres nagsimula na ang ulan. Medyo may kalakasan hanggang ngayon.
Mm. Mm.
At uh, may tawag ngayon lang doon sa bandang Bukidnon sa itaas sa amin na medyo malakas ang ulan doon. So nagbabantay po kami dahil yun man ang nangyari nung nakaraang Disyembre na dito sa atin, sa amin, mahina ang ulan.
Mm.
Ngunit doon nanggaling yung malakas na tubig, kaya nagkaroon ng maraming patay po.
Tubig. Mm.
So binabantayan po namin dito ngayon.
Oo.
Sa, sa ngayon po, kung papatuloy niyo po ako, uh, meron na tayong mga evacuation sa iba-ibang evacuation centers natin na umaabot na ng twenty-one thousand two hundred eighty-three uh, katao.
Ibig sabihin, oo.
Uh, nagsimula pa kahapon pa yan dahil nag-order ako ng mga alas dos na hakutin na ang tao, ilipat na ang medyo masaklap. <laughs> Merong ayaw mag-alis. Dahil galit pa nga na ilipat. So, gina- ginawa ko, nag-order na lang ako ng post-evacuation, pasamahan ng pulis, pasamahan ng mga sundalo para maalis, maalis sila doon sa mga danger zones and high-risk areas. Uh,
Mayor, ibig nyo sabihin nung bumuso ang ulan, wala nang tigil ngayon? Dire-diretso ho?
wala na po, wala na po magmula kaninang alas tres ng umaga po.
Alas tres. Oho.
Uh, medyo may kalakasan na po at uh, we are expecting that it will get more stronger kay Uh, ang expectations is uh, tatamaan kami ng bagyo ngayong alas onse ng umaga o hanggang alas dose ng tanghali po.
Opo.
So lalakas pa po ito.
Y- yung yung ball, yung dami ng tubig ngayon, eh, pinapakita na ng Bagyong Pablo. Anong anong lugar yung binabantayan nyo para hindi po mag-overflow yung tubig?
Lahat po, lahat po. Yung mga tinamaan nung nakaraang bagyo nung Disyembre po, binabantayan namin ang kaigihan lang, eh, naalis na namin ang karamihan ng tao.
Oo. Oo.
Mayroong lang ilan na matigas ang ulo, ayaw mag-alis.
Opo.
Uh, pero binabantayan ngayon kay lalo na sa mga ginamit na namin ng barangay captain na yung ayaw umalis, uh, bantayan lang kung sakaling lumaki ang tubig, eh, hakutin nilang pili, ilan lang naman yon sa bagay po.
Mhm. Opo. Mayor, maraming salamat po. Ingat po kayo dyan.
Uh, ma- salamat po. Magandang umaga po sa inyo lahat po.
Cagayan de Oro City Mayor Vicente Emano.